Dati kang aso, kalahi ka namin. O ano, grabe, nagtatayuan yung balahibo ko kanina talaga.
Tatakutin natin yung mga kasityo dos natin. Ngayon, kasabot ko tong si James. Magsosotsa na ito. Tangina, parang nakakatakot din talaga. Mamaya, gulatin natin sila, tara. Abangan nyo.
Abangan nyo ah. May kwento ako sa'yo, pre. Ano yun, pre? Gago kanina, nagsimba, nagsimba ako. Tara doon to. Nagsimba ako, may kumausap sa akin matanda.
Ano sabi?
Ano sabi sa akin? Toto, taga saan ka? Tapos sabi ko, taga dyan lang po ako sa ano, H two. Nagsimba kasi ako dyan sa Area one. Tapos ano, sabi, sabi ko, taga, taga H two. Pero, taga saan probinsya mo? Ay, saan probinsya mo? Sabi sa akin gano'n. <clears throat> Sabi ko, sa ano po, Batangas po. Sabi ko na eh. Sabi ko. Sabi niya sa akin, gano'n. Dati kang aso, kalahi ka namin. O ano, grabe, nagtatayuan yung balahibo ko kanina talaga. Ayun o. Ayun, nagtatayuan pa rin hanggang ngayon.
Matanda yun.
Hanggang ngayon o.
Matanda yun.
Gago. Gulat ako, sabi niya.
Uy, boss.
Oy, gago pre. May kukwento ako sa'yo.
Okay lang ako sa tungtungan ko.
<clears throat> Kanina pre, yung nagsimba tayo.
Oh.
Di ba, pinauna na kita sa simbahan?
Hmm. Kanina.
<clears throat> Gago, may kumausap sa akin matanda pre.
Hindi.
Oo, gago. Sabi sa akin kanina, To, taga saan ka?
Hmm.
Sabi ko, dyan lang po ako sa ano, Barangay H two po. Pero saan probinsya mo? Sabi sa akin. Sabi ko, sa ano po? Batangas po. Sabi ko na eh. Nakaka-curious ako bakit niya ako tinatanong. <clears throat> Sabi ko, bakit po? Alam mo ba ano, kalahi ka namin. So, ano doon ako nagtaka?
Kalahi.
Doon ako nagtaka talaga.
Kalahi ang puta.
Ha? Paano, paano po kalahi, Nay? Sabi ko, Nay, paano po naging kalahi?
Hmm.
Dati kang aso. Oo nga, dati kang aso.
<laughs>
Ga gago, grabe, grabe.
To, ano, dati ka aso ang puta.
Oo nga, kinakalimutan na. Tina, tinatayo, tumatayo pa nga rin yung balahibo ko hanggang ngayon, oh. Oh, tingnan mo naman. Grabe talaga kanina, pre. Tumatayo talaga.
Putang ina mo, gago ah! Putang ina mo, putang ina mo. Gago, kinabahan ako. Tang ina mo. Ang pangit ni Miggy. Gago, nakakatakot kasi sigaw niya, tol. Gago, tsaka ganun, tang ina yan. Tang ina mo, pre. Nalaglag puso ko, pre.
Hindi. Bago may kwento ko sa'yo. Kanina pre, nag nagsimba ako. Tapos may kumausap sa akin matanda. <clears throat> Ang kulit nga eh. Ang mysterious nung nangyari kanina eh. Kasi ano, tinawag niya ako, "To, taga saan ka?" Sabi ko, "Taga dyan lang po ako sa ano, Barangay H two po." "Ah, malapit ka lang pala dito sa simbahan. Pero ta- saan, saan probinsya mo?" Sabi niya sa akin. Sabi ko, "Sa Batangas po." Sabi ko na eh. Yun yung sabi niya. Sabi ko na, oh, doon ako. "Bakit po?" <clears throat> "Alam mo ba ano, kalahi ka namin." Doon ako kinabahan itong, <clears throat> "Alam mo ba kalahi ka namin?" "Ha? Paano ko naging kalahi?" Sabi niya sa akin, "Dati kang aso." Sabi niya sa akin. Putang ina, grabe oh. Tumatayo pa rin yung balahibo ko hanggang ngayon oh. Tingnan mo naman, tayo-tayo pa rin yung balahibo ko.
Putang ina mo, be. Ah. Gago. Putang ina mo. Ayop. Gago. Putang ina mo. Ayop.
Hey, King. Uy, ano mo? Chinelas. Sabihin. Ayun. Bago pre, may kukwento ako sa'yo. <clears throat> Kuha dito. Kanina pre, nagsimba ako.
Oh.
May kumausap sa akin matanda.
Oh.
<clears throat> Oo, napaka-misteryoso nga ng matanda eh. Tinanong ako, "To, taga saan ka?" Sabi ko, "Diyan lang po ako sa anong barangay H two po." "Bakit po?" "Ah, pero taga saan ano? Saan probinsya mo?" "Sa Batangas po." Sabi ko na eh. Yun yung sabi niya.
Hmm.
Sabi ko, nagpa <clears throat> Yun nga, nagtataka nga ako eh, bakit yun eh.
Paano nalaman yun?
<clears throat> Sabi, sabi ko, "Bakit po?"
Alam mo ba ano? Kalahi ka namin. Oh, doon ako kinabahan, gago ang puta. Dati kang aso, sabi niya sa akin. Grabe to, ano, nagtataasan niya yung balahibo ko. Tignan mo naman, tumataas yung balahibo ko.
Daming aso, no?
Eh, yun, tataasan mo nga rin hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Gago. Gago ka. Kaya naman.
Kailangan ka ba?
Kailan ka ba tayo na puta? Gago, may kukwento ako sa'yo.
Ano yun, pre?
Kanina pre, nagsimba ako sa Area one.
Oh. Oh, ano yun?
May nakakwentuhan ako matanda.
Oh, tapos?
Tinanong ako pre, to, taga saan ka? Sabi ko, taga dyan lang po ako sa ano, Barangay H two. Bakit po? Saan probinsya mo? Sabi sa akin gano'n. Sabi ko, sa Batangas po. Bakit po ba? Sabi niya. Ah, sabi ko na eh. Sabi niya sa akin.
Bakit?
So, ano? Sabi ko, bakit? Sabi ko, sabi ko, bakit po? Alam mo ba kalahi ka namin? Sabi niya sa akin. Sabi ko, ha? Paano naging kalahi? Sabi, dati kang aso. Ito na, gago, gago, nagtatayo yung balahibo ko, pre.
Oh.
Nagtatayo pa rin hanggang ngayon, no? Ito mo naman.
Oh.
Kinakabahan talaga ako.
Tang-ina mo, gago ka.
Ang init.
Ang init, ang tang-ina mo, lamig-lamig na lang eh. Tang-ina to ni Negro, gago atake pa ako sa puso ang puta. Ang pa... Ang ina yun lang pala. Tang ina, biktima mo ako, Negro. Gago ka.
Pasok, pre. Ako, pre, may kukwento ako sa'yo.
Ano na naman yan?
Dito ako, pre. Bago mo sa sumunod, pre. Ano? Kanina, pre, nagsimba ako. Parang, labas yung ano, yung lamig.
Sarap naman dito.
Kanina, pre, nagsimba ako. Sabi.
Hmm.
May nakakwentuhan ako matanda. Sabi sa akin, pre, to, taga saan ka? Parang sama talaga ng titig, titig niya sa akin. Parang tinititigan niya talaga ako. To, taga saan ka? Sabi ko, <clears throat> sabi ko, di, matanda na, ali, babae.
Baka may gusto.
Matanda ang ali na talaga. <clears throat> Sabi ko, Taga dyan lang po ako sa ano, Barangay H two. Bakit po? Sabi niya. Ah, saan, saan probinsya mo? Sabi sa akin gano'n. Tapos sabi ko, sa Batangas po. Sabi niya, <clears throat> sabi ko na eh. Ha? Siyempre ako nagtaka ako. Sabi ko, bakit po? Sabi, alam mo ba ano? Kalahi ka namin. Sabi niya sa akin, alam ba kalahi ka namin? Ha? Paano po kalahi? Dati kang aso. Sabi niya sa akin. Gago, kinalibutan nga.
Grabe.
Grabe ang taas ng balahibo ko nun, no? Tingnan mo, nagtataasan pa rin hanggang ngayon. Oo nga, pre, gago yan, no?
Nakagulat naman yun.
Nakagulat talaga yan, no?
Ang ina ko, gago.
Ano camera?
Eh no, kita ko gago, putang ina mo. Wala ko na nga nag-ihip na ako. Ang galit mo ako, putang ina.
Ano camera?
Eh no, kita ko gago, putang ina mo. Wala ko na nga nag-ihip na ako. Ang galit mo ako, putang ina. Ang ina, galit. Pala mga ganun pa.